Ganito pala ka-sweet si Kim Chiu kay Paulo Avelino. Grabe ang sorpresa ni Kim kay Paulo Avelino Avelino. Makikita sa unseen moment nila bago sila sumalang sa kanilang mga set. Welcome to Crom Cee's Story. Ngayon nga ay special na araw ni Paulo Avelino. Dahil sa kaarawan niya, kaya naman hindi nagpatalo si Kim Chiu para isurprise at pasayahin si Paulo Avelino. Bago sila sumalang sa shoot ay sinurpresa ito ni Kim na may cake at inabot kay Paulo Avelino. Palaging lumalapit si Kim Chiu kay Paulo Avelino para magpalambing. Kakilig naman. Makikita sa picture kung gaano inaalagaan ni Paulo Avelino si Kim Chiu pagkatapos ng kanilang set. Nakapag-announce na nga sila sa kanilang love team na araw-araw na nating mapapanood sila at mas lalong kikilig ang mga moment na ito. Dito sa kanilang unseen moment ay palagi sila nagkukulitan. Kahit sobrang dami na nilang trabaho ay hindi nawawala ang kanilang ngiti sa isa't isa. Bago nga mag-blow ng candle si Paulo Avelino ay nag-wish ito. Siguro ang wish nito ay sana isagutin niya na. Sagos, siguro, siguro ang wish nito ay sana isagutin na siya ni Kim Chiu. Wala kaya si Kim sa Showtime. Alam na kung saan magkasama sila kasi birthday ni Paulo now. Yun ay asap nun, Friday pa daw, shoot nun tapos si Kim wala na din nun, Sabado sa Showtime. Ay, kilig, ilang araw na silang magkasama. Support natin sila dito gamit ang inyong mga komento. Kaya mag-comment kayo sa ibaba sa masasabi nyo dito. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.